Ito ang sitwasyon ngayon sa may San Juanico Bridge na mag-aantay ka muna matapos ang isang lane bago ka makadaan ng San Juanico Bridge. At hindi ka dyan basta-basta makakasingit dahil may mga bantay na pulis at merong mga barricade. Kung mapapansin nyo sa dinaanan namin dito sa loob ng San Juanico Bridge, ito ang patunay na merong nagaganap na construction. At isa ito sa mga dahilan kung bakit limitado na yung mga sasakyan na dumadaan dito dahil nga nasa ibabaw na nag-aayos ang mga tao nagko-construct ng San Juanico Bridge. Kaya sa mga nagtatanong dyan sa update kung inaayos ba talaga ang San Juanico Bridge, ito na po yun, kung makikita nyo ay inaayos talaga ang San Juanico Bridge. Merong construction na nangyayari sa silong ng tulay ng San Juanico Bridge at meron din itong construction na nangyayari sa ibabaw. Kaya naman kung mapapansin nyo ay talagang pinapadali o pinapabilis na ang pag-aayos ng San Juanico Bridge. At sana naman walang anomalya na nangyayari sa pag-aayos ng San Juanico Bridge na ito dahil buhay ang nakasalalay dito. Halos araw-araw ay merong buhay na dumadaan dito. At sa mga nagbabiyahe araw-araw at dumadaan dito sa San Juanico Bridge, magtiyaga-tiyaga lang po muna tayo. Huwag po natin madaliin sa pag-aayos ng San Juanico Bridge na ito dahil hindi po ito pangmadalian na pag-ayos. At yan lang muna for today's video, kapika. Thank you for watching.